Maaga akong bumangon ngayon para maglinis ng malalaking kaldero. Sila Geraldine naman at saka si Talia, pumunta sila ng housing kasi may mga binili sila. Magtitinda nga kami ni Geraldine ng biryani ngayon. Sa Alabang at saka sa Sucat nga kami magtitinda kaya medyo madami-dami yung mga lulutuin namin. Yung saging at gabi na dala ko nga galing pa ng Sucat, naglaga nga muna ako. Maaga ko nga ding nilabas yung mga manok, binili nga to nila Geraldine ng gabi pa. Kaya fresh from palengke pa nga to. Inisa-isa ko nga hugasan tong mga manok na to. Dun nga sa palengkeng binibilhan namin, pwede na nga siya ipakat kahit madami pa yung binili namin. Kaya pagdating nga dito sa bahay, hindi na kami nagpuputol-putol. Pagdating naman ni Geraldine, siya na ngayon nagsalang ng kanin. Sa mga nagtatanong po kung ano daw po yung rice na ginagamit namin, basmati rice po yan. And for the information lang po, yung basmati rice, maganda po siya kasi low carb yan. Maganda siya sa mga high cholesterol at yung may mga diabetes. So yun na nga guys, shortcut na to kasi hindi na ako nakakuha ng video dahil sa sobrang busy nga namin ni Geraldine. Kasi habang nagluluto nga kami ng biryani, nagluluto rin ng pares. Maraming biryani nga yung ginawa namin ngayon dahil dalawang place yung pupwestuhan namin ngayong araw. Si Talia nga sinama nga namin pero si Tantan doon naman siya sasama kay papa niya. Kasi hindi rin naman pwedeng pagsamahin si Talia at saka si Tantan kasi sobrang kulit talaga nila kapag ka magkasama sila. Pagdating nga namin dito sa Alabang kung saan kami pumwesto last Sunday. Latag na nga namin yung mesa namin. Wala pa nga masyadong mga nagtitinda ngayon. Masyado pa sigurong maaga kasi 4:30 nga to. Nung nakaraan kasi nung nagtinda kami dito, magwa 4:45 na rin yun. Meron na rin nga agad na bumili pagkalatag nga namin. Dumaan nga dito sa pwesto namin sila nanay. Kasama nga yung kapatid ko at saka yung asawa niya. Galing nga sila ng Nobo at may binili nga sila. Nung okay na nga dun si Geraldine, iniwan na nga namin kasi ako naman papunta naman ako ng Sucat. Pupwesto na rin nga kami dito sa Sucat. Pinadala ko nga si Jinea ng lamesa. Pagka magtitinda nga kami dito, si Jinea yung patitindahin ko. Pang umaga naman din siya sa school and willing nga siya kasi nga para daw may budget din naman siya. Sinamahan ko nga din nga muna siya ngayong araw na to para alam niya na rin kung ano yung gagawin niya kapag ka mag-isa na lang nga siya nagtitinda. Bago nga umuwi sila nanay, bumili rin siya ng dalawang tab. Mga 5:30 naman ng gabi, kinausap ako nung nangangasiwa dito na lumipat nga kami dun sa may gitna. Papunta na nga din dito yung pinsan ko. Pinadala ko nga sa kanya yung ilaw na hiniram ko sa nanay ko kasi nga wala kaming dalang ilaw gawa ng si Carlos na magtitinda din nga ngayon ng pares. Nung nakaraan nga na nagtinda kami sa Alabang, gustong gusto na nga niyang makatikman tong biryani na to. Yun nga lang, hindi nga sila nakapunta ng Alabang. Kaya ang sabi ko nga, antayin niya na nga lang nga kami napupwesto nga kami dito sa Sucat.
Ay, gusto ko yan Thai part.
Ako din
Thai part. Gusto ko yan. Yung pinaka Thai part. Ito po yung bayad.
Ano yung sasawa niya?
Tapos magbablog ako, ano, review.
<laughs> Oo, sige, mag-review ka tapos tag mo sa akin.
Review, tatag ko kayo. Thank you po. Thank you to bayad. <laughs>
Nung nag-post nga ako na pupwesto kami dito ng Sucat, nagpatabi na nga si Tita Tess ng dalawang piraso, yun nga yung mama nga ni Jonah. Pati nga din si Mary Jane, dadalhin na nga lang nga ni Jinea pa uwi. Yung nag-viral nga dito sa may Sucat Highway na nagtitinda ng siomay, na iba-iba nga yung kulay, katabi nga namin sila dito sa may pwesto. Meron nga mga customer na ilang bumili na dito na rin kumain. Pagkatapos nga nilang kumain, sinabi nga sa amin na masarap nga daw yung pagkakaluto, kaya tuwan-tuwa naman ako syempre. Bandang 6:30 nga naubos na yung paninda namin, kaya nagligpit na rin si Jinea. Chinat ko nga din nga si Geraldine na ang sabi ko nga naubos na nga yung sa amin. Yung sa kanya naman nga may natira pang isang piraso. Pagkatapos nga magligpit ni Jinea, pumunta kami dito sa may iba't ibang kulay nga na siomay. Hindi ko pa nga ito natikman at ito nga din yung nagba-viral dito nga sa Sucat. Nakakatuwa din kasi naman talaga yung kulay niya, iba-iba. Bumili din nga kami ni Jinea ng ilang piraso kasi gusto rin nga naming matikman. So nung natikman nga namin, ang sarap nga ng lasa niya, at saka pure meat talaga siya. Hindi siya matamis at saka hindi rin siya lasang harina. Kaya naiintindihan ko na kung bakit nila pinagkakaguluhan nga tong siomay na to. Pagkatapos nga namin kumain, si Jinea umuwi na rin. Ako naman papunta na ako ng Alabang para pumunta din kay Geraldine. Pagkarating ko nga ng Alabang, umihilang din si Geraldine, din diretso na kami pauwi ng poblasyon naman. Tuwang-tuwa din nga kami ni Geraldine kasi naubos namin yung 45 pieces na tab na dala nga namin. Dumaan nga muna kami dito sa Parisan kasi kakain naman kami ng pares.
Kumutulog na.
Itong si Geraldine. <laughs> Kain ng pares.
Sabi,
Dahil wala nang natirang biryani.
Namiss ko lasa ng pares.
<laughs>
<laughs> Puro biryani tayo eh. Akin yan. Sarap.
Naubos yung chicken biryani namin, kaya pares na lang kinain namin.
Paano namamanis mo pa?
Nauna na nga kaming umuwi kay Carlos kasi may pasok pa nga si Tantan kinabukasan. Hanggang dito na lang yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!